Natanong ang aktor na si Paulo Contis matapos mapansin ng mga netizen na nag-unfollow ito kay Yen Santos sa Instagram sa gitna ng usap-usapan sa breakup. Sa mga nakaraang panayam, ilang beses na tinanong si Paulo Contis tungkol sa real score nila ni Yen Santos ngunit na natiling tahimik sa mga chismis at espekulasyon. Sa isang pagkakataon, ipinaliwanag ng aktor na ang isang malaking bahagi ng kanyang buhay ay alam ng publiko at nais niyang panatilihing pribado ang ilang mga bagay, isang magandang no comment. As I always say, masyado na kayong may alam sa buhay ko, so I'd like to keep it personal, may personal life, sabi niya sa 24 oras ng GMA. Tahimik din si Yen sa mga issue. May mga pagkakataon na iniugnay ng netizens ang kanyang mga post tungkol sa pag-ibig at pag-aalaga sa sarili sa mga hakahaka tungkol sa breakup at pag-move on. Hindi may kakaila, ang mga chismis ay umani ng maraming batikos sa aktor. Magugunitang ang itinanggi ng mother ni Yen na naging magkarelasyon si na Yen at Paolo. Nagtanong din si Paolo kung bakit kaagad na pinulot ng press ang mga moves nila para ay unfollow ang isa't isa. Base sa artikulo ng pep.ph, adin pense niya na pang-promote lang ang kanyang hakbang na i-unfollow ang aktres. Katulad nga ng sinabi ko, pang-promote na lang. Anything personal, wala na. Yun lang, pahayag ng aktor. Ayun Diyos ko, pati ba naman ikaw naniwala? Yeah. Mm -hmm. Kasi bakit ni, never naman naging sila.